Good morning! It's vital signs time! Ganito po ang usual na ginagawa ko every morning. Nagba-vital signs muna ako bago ko bangunin si Lola or bago ko siya punasan. Andito ako sa Yoshinoya. Diyan tayo mag-order or mag-take out para sa food namin ni Lola. Wala pa masyadong tao kasi hindi pa naman siya exact na lunchtime. So, hindi pa masyadong madaming kumakain. Diyan pala ako nag-order. Diyan sa machine na yan. Dati takot na takot ako baka magkamali ako tapos sobra-sobra yung mapindot ko. Ngayon, nasanay na din. Tara, hintayin natin yung order. Hi, Pina. Ikaw, hi, Pina. Thank you. Ito yung food na ibi-blender natin kay Lola. Kalahati sa kanya, kalahati sa akin.
Yeah.
Good morning! Ayan na yung food niya. May sobra pang konti doon, maya-maya ko ibigay. Tapos ito naman yung akin. Kalahati ng fish. At saka ng beef teriyaki. Tsaka iced coffee. 食飯！叫啊！食食飯！你咪見叫啊！食飯啊！拜拜！Uy, 叫 bye bye. Goodbye. Good. Uy.
Bye.